Napakaganda talaga rito. Talagang napakapuno at, at, At yan, ang breakfast namin, special goto. At good morning guys! Welcome back to my channel, FranceeAdventure. Uh, binabati namin kayo ng magandang araw kasama ng aking O B R. At ngayon ay January twenty, twenty twenty-four. Ah, Saturday, time check, it's eight thirty-six na. Nandito tayo ngayon sa Apalit. At meron tayong pupuntahan ngayon na isang malapit lang, dito lang tayo pupunta sa Arayat. Meron lang tayo isang sisilipin. Ah, ito yung tinatawag na backdoor. Backdoor ng Arayat. Ah, titingnan lang natin kung ano ang makikita natin doon na adventure. Mamamasyal lang tayo ngayon at itutur ko lang din kayo ngayong araw na to, no? Busy pa tayo kaya hindi pa tayo makapag-rides ng malayo. Kaya dito lang muna tayo sa malapit. At kung bago lang din kayo sa ating channel, libre po ang mag-subscribe. Paki-like na rin po kung magustuhan nyo ang channel na to. At yan, makikita nyo sa kaliwa natin, no, yung bagong ginagawang Jumbo Jenra dito sa Apalit. At talaga namang inaabangan yan. Magbubukas yan sa February nine. Hopefully ma makapunta tayo dyan. Gusto kong gawa ng vlog yan eh. Isa yan sa malaking Jumbo Jenra na ginagawa dito sa Apalit. Kauna-unahan. At wag na natin patagalin guys, sama na kayo sa ating road trip dito sa Mount Arayat. Let's go!
At nandito na tayo ngayon sa Barangay San Nicolas, dito sa Arayat, Pampanga. At matraffic. Ayun na, oh, nakikita ko na ang Arayat dito. Oh. Yan guys, ah, dito na tayo sa pinaka-crossing. Dito, kakaliwa tayo rito. Yan, makikita ninyo yung Cleantech na gasoline station. Ah, ito rin yung daan papuntang ano eh. Ah, kung alam ninyo, sa Gintong Pakpak, tsaka sa Balay Bato. Pero hindi na tayo makakarating doon. Ayan oh. Ganda ng sementeryo dito. Oh. Sementeryo Mary Memorial Garden. At ito guys, dito may makikita na kayo rito ang arko. Yan, yung Alpha Mart na yan. Tapos dito, yan. Kakanan tayo. Arko ng ano ba to? Ha? Gatchawin? Ayan, eto. Tapos may simbahan dito. Ayan, ito naman dito sa kabila, school. At dito yung sinasabi kong backdoor guys, na papuntang Mount Arayat. Para sa mga gusto lang mag road trip ito at gusto lang pumasyal dito kung wala kayong gagawin. Eh, papakita ko lang sa vlog na to kung paano pagpunta. At kung magustuhan ninyo yung makikita ninyong view. Ito ang Barangay Gatchawin. At kakanan na tayo rito. Ito, meron tayong madadaan ng tulay dito eh.
Ayan oh. Hindi ko lang alam kung dito tayo, kaliwa tayo. Balik na lang tayo pagka wrong way. Pero alam ko kaliwa. Ito ang back door. Ah, tinawag ko lang back door kasi kalamitan ng dumadaan papuntang Arayat doon sa banyo, ano, sa harapan. At maganda rito. Ako nagustuhan ko rito eh. Nung una ako nagpunta. Ewan ko lang, ewan ko lang ngayon kung ganoon pa rin. Yan, oh, makikita ninyo Arayat. Arsenio Resort. Ayan oh. Gatiawan, Arayat, Pampanga.
Gawin.
Gatiawin. Papanik mo tayo dito guys. Ganda rito ah. Ayan oh. Tingnan natin kung anong meron dito. Tarik ng daan. Wow. Ang ganda pala rito oh. Ang ganda ng atmosphere. Meron palang ganito dito sa Arayat. Barangay Gatiawin. Ang presko ng lugar oh. Ang sarap magbike dito. Ganda ng lugar ha. Napakapuno. Ang dami. Medyo malayo pa. Uh, sarap ng amoy. Ang bango. Amoy gubat. Ayan oh guys, oh, meron palang ganito rito sa Arayat. Grabe, ang ganda. Napakaganda. Ayan oh, ang daming puno. Mga puno ng mangga tsaka mahogany. Ayan, may daan pa doon oh. At papanik pa oh. Ang ganda. Grabe, ang ganda dito. Oh. Ang daming puno ng parang ano yan, mahogany yata ayan. Oh, ito na. Ay, ayun. Ang ganda rito oh. Teka, magtanong lang tayo rito. Gandang umaga ho. Napadaan lang eh. Bukas ho itong resort na to? Ah, bukas.
Ay, ano, sarado pa. Paguro.
Pero lagi hong nag-o-open siya sa public. Ay, hindi. Ano to? Nag, ano lang pa? Papareserve lang ho siya. Ah, papareserve. Private pala ho ito. Ah, ito lang ho ang pool. Dalawa. At saka doon sa kab- ayun, meron pa pala, no?
Ayan guys, oh. Kaya lang walang laman yung pool. Walang tubig. Lilinisin nata. Pero ang ganda ng lugar. Ang daming puno. Ayan oh. Puno ng mahogany yata yung mga yan. Ang ganda oh. Tapos mayroon pang lapad ng ano doon oh. At yan yung view ng Mount Arayat. Ito, Arsenio's Equilibrium Resort.
four thousand kami rito nung nakaraan.
Ang dami.
Dami.
Oo.
Ngayon, ewan ko kung tutuloy sila dahil hindi nila malimutan ito dahil napakaganda.
Matutuloy sila. Oo, ang ganda oh. Tsaka ang, ang kwan dito, yung presko, ang lugar.
Presko.
Talagang napakaliwalas. Ang puno pa.
Oh, dami puno.
Ang daming mahogany ho yan eh, no?
Oh, tuwan-tuwa sila dahil hindi na hindi na initan yung mga bata.
Oo, oo nga ho, ang ganda.
Kaya tulo,
Pagpanig nga lang ho namin, sabi ko, ang ganda pala dito. Meron palang ganito sa likod ng Arayat. <laughs> Kaya, oo.
bihirang nakakaalam nito. Kasi nung una, ginawa namin doon twenty years ago pa.
There, twenty years ago.
nineteen years ago. Pero last, nung matapos lang yung pandemic, saka kami nagbukas.
Hmm. Kaya pala. Ano lang, bago pa lang pala to, nag-umpisa, no? Para, kaya hindi pa ganong nakikilala ng ibang tao.
Oh, wala pa, wala pang isang taon. Oh, wala pang isang taon.
Oo.
Ano?
At ayun nga guys, ano, napakaganda talaga rito. Talagang napakapuno at, at ang presko ng hangin, ang lamig. Kasi sa sobrang dami ng puno. Ah, private pala to, private resort ngayon. Nakausap natin yung mismong may-ari, si Tatay Ben, Ben Flores. Ah, kung pupunta kayo dito, pwede naman magpapa-reserve. At pwede din mag-overnight camping dito kung meron kayong dalang tent. At doon sa package niya, kung arkilahin nyo tong resort, uh, bisitahin nyo na lang sa Facebook page nila, Arsenio's Equilibrium Resort. Pero napakaganda. Sobrang ganda ng lugar. At nagagamit pala tong lugar na to sa event ng mga Boy Scout. At talaga namang napakaganda. Ang presko, ang tahimik. Ayaw na ayaw daw nila nitong buksan sa public kasi nga raw masisira yung lugar at magulo. At sa maintenance. Kaya private lang ang ano nila, for reservation lang. Pwede kayong pumisita rito kung papasyal lang kayo. Day tour. Open naman sila.
At dito na guys yung sinasabi kong backdoor dito sa Gatiawin. At yan oh, talagang yan ang makikita nyo dito. Yan ang sinasabi ko. 'Di ba? Napakaganda. Ito ang sinasabi kong backdoor dito sa Arayat. At yan ang Mount Arayat sa harap natin. At yan guys, oh, talaga namang napakaganda rito, oh. Ang ganda ng tanawin, di ba? Napakasarap dito magbike. Ang presko ng lugar. At yan, ang breakfast namin, special goto. May ebon. Hmm, tsaka may laman ng baka. Ayan. Kain tayo guys. Gutom na. At yan, dito kami kumain sa Limars Gotohan. Ayan oh. Diba? Ang sarap ng goto nila dyan. Tsaka ang pinaka masarap kumain dyan, yung view na to. Yan ang yan ang babayaran niya habang kumakain kayo ng masarap na lugaw dito. Diba? Panalong panalo. Busog na kami at tuloy tayo sa ating adventure guys. Ayun oh, meron din dito kainan. Woohoo!
Ganda. Oh. Masarap, di ba? Ganda ng view dito, oh. O doon, oh, parang meron pang ano doon. Pumping station pala yon. Welcome, San Juan, Banyo. Ah, papasok na tayo ng Banyo, Arayat. Ganda dito, oh.